Hi, Kabebe! Magandang buhay! Nasa Guagua po kami ngayon.
Puto na talaga sila nakalatag, ano?
Oo. Yun yung gusto ko sa puto, yung may ganon. Yun, no? Parang, anong tawag dito? Yung parang bigas.
Putong bigas. Ay, gano'n na.
Hindi, yun o, yung may ano, yung may lasang kakaiba.
Ano siguro yan?
Tanong mo, nakalimutan ko tawag doon. Ayan, ibang-iba na po pala yung palengke dito sa Guagua. Ayan, iikutan po namin ngayon, nakakalungkot. Pag nakalakihan mo pala yung lumang palengke talaga. Kakalungkot. Siyempre yung lahat ng memories ko pag namamalengke nung bata, kasama si Lolo, Lola, Papa Yam, Mama Beth, ibang-iba na, no?
Kahit ako nalungkot. Eh, kailan ko lang to, di ba?
Pero matagal na tayong hindi nakakapag-vlog dito, no?
Tagal na. Yung huli,
Ay, last natin yung doon, yung nandun pa sila lahat. Tapos, ang bilis ng panahon.
Pero ano na yun, more than a year na yun.
Ay, ano ata ni Lola yun, hindi? Namalengke tayo nung namatay si Lola. May yun, May.
May, oh, more than a year na.
Ay, lumiwanag. Pero syempre, dahil nandito tayo sa palengke ng Guagua, hindi natin palalampasin yung mami.
Pero lumuwag sila. Lumuwag ano? Lumuwag. Yung tingnan mo dati, wala namang kainan dito na ano ngayon, medyo
Oo nga. Ayan.
sabi mo sa Guagua, ganyan ang mami.
Ito po yung mami namin dito sa Guagua, sa palengke, no? Madalas ganyan.
Puro ganyan.
Pag sinabing mami or pansit may sabaw, ayan.
May gatas.
May gatas. Tapos, yan, puto. Pero hindi na siya ano, pino. Pero masarap po, masarap siya. Gusto ko yung may ano siya, yung aftertaste. Nung, ayan, nakalimutan ko na naman tawag, kung anong tawag dun sa parang bigas. Kain po tayo. Si Ka-Farmer Lugaw. Uy, ang pogi naman ng aking baby. Ha? Ay, ang batang magulo. Tignan mo. Ginulo niya po lahat yan. Oh, Nene.
Ako.
Oh, oh! Ang kulit ng bata. Hindi ko alam.
Dadala ko to sa beach.
Sa beach? Punta ka daw kay Owa mamaya, Rowan?
Oo.
Ano, tignan niyo naman, paano ako makakapag-ano dito? Antok na antok ako kasi ang aga po namin, no? Naligo ako pagdating, tapos matutulog sana ako. Kaso may batang kalkal ng kalkal, oh. Oy, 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 oy! Balik mo yun, kuya. Ang gulo namin, kinalat po lahat yan ni... Sino nagkalat, Rowan?
Nenay.
Si Rowan. Oh, charger ni Mama. Pati charger, hindi ka na pwedeng mag-charge dito. Binubunot niya na lahat. No? Makulit, no? Sino makulit? Umalis kami kanina, Rowan.
No?
Umalis po kami kanina, no? Umiyak ka?
Hindi.
Hindi ka umiyak nung umalis si Mama? Ha? Umiyak ka?
Hindi.
Sabi niya, dito ka lang, Mama. Di ba, pag big boy na, hindi na umiiyak? Pag sabi ni Mama, alis lang saglit. Iyak po siya. Ano na naman yan eh? Kinakalkal niya yung ano.
Nanake. Nay, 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 nay.
Ay? Pag kinagat ka niyan, pag kinagat ka,
Di naman ikaw pupo kasi hawak ko ta.
kunin mo yon, nail cutter yon. Naaabot niya na lahat. Kailangan ko na naman mag-ayos. Dahan-dahan.
Ay!
Hindi, hindi, hindi. Ay, nasugat ka? Alo, nail cutter kasi ito eh. O, tabi mo na. Bilis, tabi mo.
Kakasugat yun.
Kaya nga po eh, may bata kasing makulit oh. Nay, bakit ang kulit mo, be? Kalkal ka ng kalkal, Nay.
Kay, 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 ikaw? Kay, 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 ikaw?
Oma.
Kung anong tubo mo? Yan man kaya ikaw. De, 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 de.
Ay, ang pangit, Rowan. <laughs> Ikaw din naman eh. Ang gulo mo din. Matulog muna tayo, please. Power nap lang. Sleepy si Mama.
Nasaan si Lolo Be?
Hindi ko po alam. Nay.
Wala akin. Eh.
Ang ginagawa mo? Nay! Matulog ka, Nay!
Dada, tulog ka. Bawal kang ano-ano dyan. Nene. Nene.
Niyaya mo pa dyan. Ang gulo, no? Antok ako.
Nene, mamay naman ako mabaw.
Pasok mo kamay mo.
Ayaw.
<laughs> Meron?
Wala.
Meron?
Wala. Wala lang kay lang.
Ang gulo nyo? Magpahinga naman tayo.
Bakit?
Pagod si Mama. Magluluto pa ako eh.
Gusto ko yung lutuin mo, adobo.
<laughs> Hindi adobo.
Please.
Chili paste magluluto si Mama.
Yeah, gusto ko adobo.
Ay, ay, ay. Puro ka adobo. Ulam pa lang kahapon. Adobo. Sino love-love ni Mama?
Ako.
Ikaw?
Siyan. Pulo siyang gento.
Si Ian?
Pala ganun. Pulo na lang ganun siyan.
Oh, anong ginagawa ng kapatid mo? Naynay! Patayin mo na yan, Rowan. Malamig na. Ay, ang tagal. Naynay, halika, Nay.
Baby.
Hi, kabebe! Umulan, di tuloy kami nakapag, ano dito, muni-muni. Kakatigil lang halos. Ano? <laughs> Hindi ko ba tuloy natapos-tapos yung ginagawa ko dito? Uy ba, sumigla na ulit. Ay, natumba. Kailangan ng maano, kailangan ko ng pag-isipan saan ko ilalagay. Ganda pa naman ng color din ng ano niya, flowers. Rowan! Huwag mo yan! Madumi!
Ano ba yan?
Yaan ako ulit ng dahon. Kay Rowan ay umalis. Hmm? Sabi mong gumagawa nun si Natnat. Huwag mo hawakan. Madumi yung kamay mo! May worm. Di ba inawakan mo yon?
Madumi.
Oh, tapos nilagay mo sa...
Hindi, nilagay ko lang itong Play-Doh tapos madumi.
Rowan.
Baka matumba yan. Hindi. Baka Yan daw. Matutumba yan.
Huwag ka nang akyat, ate. Chi. Baka maano, mabigat ka na. Huwag na.
Ako!
Oh, ikaw ano?
Din ako.
Hmm? Marunong ka daw sumayaw? Sabi nila.
Kaya hindi nga ako bubuhat eh.
Rowan, sabi nila hindi ka daw marunong sumayaw. Totoo? Tingnan nga natin.
Marunong?
O tignan nga natin. Pakita nga natin.
Papadance nga ako sa nam nam nam.
Oh, sige nga. Paano ba yun? Hindi namin alam yun ah.
Kaya sa ano, Lumalumama gagauna
Sa? Oh, ah, Bad Romance?
Yung dadance ko.
Oh, sige, paano yun? Nakalimutan na nila. Patingin nga.
Ba't na doon na tayo sa beach bukas?
Eh, pag sa beach pa daw dun siya sasayaw. Ano na lang yung nam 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 ba yun?
Hindi!
Paano yun?
Ano naman magagawa na lang?
Ah, Roma.
Ba't na doon na nga tayo sa beach?
Oh, sige. Hmm? Punta tayo dun, oh. Kina Ate Saysay. Tara. Oh, wag mo yan. Wag mo. Babasa tayo. Yeah. Tara, dungis mo. Punta tayo doon. Gusto mo, kina Ate Queen Queen?
Sige, gusto ko.
O, dance ka muna. <laughs> Bakit?
Maintain mo ako.
Joke lang.
Akyat ako dito.
Mahulog ka?
Hindi.
Huwag kang gagaya kay Nene. Si Nene mahilig mag-akyat-akyat.
Ah! May bag!
Ano? Ah?
Yung babay.
Mahulog ka?
Didi mo ako.
Para kang ano, palaka. <laughs> Spider.
Papunta na tayo.
Maputik!
Hindi naman ganyan yung, hindi naman ganyan yung fight, dede.
Umulan!
Punta na tayo.
Maghanap na lang tayong spider dito. Paunahan tayong maghanap ng spider.
Mas marami doon.
Ano? Wiwi ka muna. Wi na muna. Pi ka na muna dun.
Ima? Natin.
Ano?
Yung unggoy lang natin.
Sabi mo kaya mong umakyat.
Diba? Diba dati yung akin natin glaive yung unggoy natin?
Nasaan na pala yung unggoy natin?
Nasa Juna.
Nasaan? Nasa zoo?
Go.
Oo nga po.
Papunta na tayo sa restaurant.
Ah, natuwa ako sa kanya nung nakaraan kasi narinig ko siya, nagkakwento siya. Sino bang kausap niya?
Punta na tayo!
Ah, hindi taga dito yung kakwentuhan niya.
Wow, wow lang tayo dyan,
Nakalimutan ko sino.
Alam, ganda siya.
Kinakwento niya yung mga nakaraan pa. Ang galing ng memory niya kasi dati nga may unggoy kami, sabi niya.
Tignan mo. Ganda. Haba, iba? Haba lang.
Tapos daw, dinala na daw po namin sa zoo dahil nagiging bad daw po yung unggoy.
Hindi. Mama, tara na!
Hindi ko naman sinabing pupunta dun. Sabi ko, joke lang.
Eh?
Tapos daw, yung monkey, anong nangyari sa monkey? Ba't dinala sa zoo?
Kasi kinagat si Rowan.
Bakit? Bakit? Kinagat?
Hindi.
Kasi,
Mahagat yung unggoy. Yung papa niya lang gusto niya.
papa niya lang gusto niya.
Oo.
Si, ano lang kasi gusto, si ka-farmer. Tsaka ako. Ayaw niyang may lumalapit na iba. Nagseselos siya. Ay, mayroong may birthday. Naririnig mo? Oh. Oh. Tara, makipag-birthday tayo.
Oo.
Baka may balloon. <laughs> Hindi, dun po yun sa kabilang farm, yung sa Shaka.
Pupunta na dati tayo doon, eh ba?
Opo, ang galing talaga nun nito.
Diba dati?
Po, nakipag-ano tayo. May okasyon po dati doon. Pumunta po kami doon kasi ginanap.
Punta na tayo.
Doon sa may Shaka Farm. Oh, wala man tayong motor. Ayun o, kay Kuya Jello.
Sige, pwede din.
Nasaan yung ano, bigay natin pasalubong yung candy kay Queen Queen. Tara, hanapin mo. Di ba po galing kaming Guagua, bumili kami ng, dumaan kasi kami ng, saan ba yun? Parang 7-Eleven siya, pero hindi 7-Eleven. <laughs> Pampasalubong lang. Kasi kaninang umalis ako, madaling araw, nagising siya, umiiyak siya. Sabi niya, "Mama, huwag kang umalis." Tapos sabi ko, may aalis lang kami ni Papa. Nung naman nakita niya na si Lola Beth, hindi na siya umiyak. Tumigil na din. Gusto niya lang kasi, ano kasi si Rowan, sweet po siya. Gusto niya pag natutulog, laging nakatabi sa akin. Tapos pag nagkukumot ako, tinatakpan ko yung mukha ko. Ayaw niya, "Mama, wag kang magganyan ng kumot kasi hindi ko nakikita yung face mo." <laughs> Sasama pa sa loob ng kumot nun. Kasi mahilig po siyang pampatulog niya din yung humahawak sa face. Tapos, si Nene ang kawawa. Siyempre, pag tulog na, maitatabi na si Nene sa <laughs> kabilang side. Kasi si Chichi tsaka si Rowan nag-aagawan din ng ano, sa magkabilaang side ko. Si Rowan, ayaw niyang tumatabi sa papa niya.
Swing muna ako. Kunin mo yung ano, bigay natin. Dun. Tara, punta tayo kay Ate Saysay.
Pupunta kami kay Ate Saysay! Bye-bye!
Nasaan yung cellphone? Ay, yung picture ni Ate Saysay.
Hindi ko alam, masunog na.
Nasunog?
Oo.
Paano naman nasunog yun?
Nasunog ko na ako ng sosoy eh.
Ha?
Nasunog na ako ng sosoy.
Nakita ko dun sa cellphone ni Lola Beth.
Hindi!
Oh.
Doon siya daan.
Ah, yung una, yung naunang picture na wala. Tapos, humihingi po siya ng picture yung nakasabit dun sa...
Tapos yung bakbak mo pa.
Oh, binakbak mo daw ate yung picture ni Ate Saysay. Tapos hinihingi mo yung picture ni Ate Saysay, ayaw ibigay? Paano hinihingi niya yung toga picture po ata ni Saysay, yung nakasabit sa bahay nila? <laughs> Gusto niya daw yung malaking picture. Ano, alis na tayo?
Oo.
Opo. Ay, nandun si Iwan, naiwan natin si Owa, ma.
Gusto ko
Sabi ko, saglit lang, labas lang kami. Kasi ayaw naman lumabas ni Mama. Nasa loob po si Owa, ma. Tapos, sa kina Owa, ma, matutulog si Rowan. Atsu la pa ba, Bojoms? Ah, akyat kami. Tara.
Ang laki kong tubig.
<laughs> Nagdala daw siyang pasalubong.
Ano,
Kanino yan?
Ngakay ko kanila.
Ah.
Kanila, Tintin.
Ah, Queen Queen. Oh, buti naman po pala kay Queen Queen naman pala eh. Nawawala yung ano eh, yung candy na.
Sabi ko na kay Mama.
Tara, tara na.
Lala?
Magbike ka na lang.
Eh?
Ay, tignan mo yung bike, yung sasakyan raw ano.
Ah, ini po pala.
Sabi ko ito pag hindi na busy, kailangan malinis. Yung mga kahoy-kahoy. Yung dalawang kasama ko, nakipag-ano pa doon. Chikahan, hinabol si <laughs> ng gansa. Kasi binaba ko lang doon. Tapos bumalik ako dito. Nakikimarites. Tapos, ayun, narinig ko umiyak si Rowan. <laughs> Hinabol ng gansa. Umulan. Marami niyan, ano, palaka.
Dati sa amin, namamalaka kami. Chuchay! Chuchay! Hindi ko po sure kung si Chuchay yung nakaano kay Pretty. Lagi niya po kasing inaabangan si Pretty, naaway niya. Tapos na ano po yung mata niya, na sugat. Tapos ayun, dapat aalisin po yung eyes niya pero na-infect. Yun siguro yun din po yung reason nagkaroon ng infection. Kasi hindi na siya umabot dun sa schedule niya na ano, bigla na pong namatay. Oh, ano, masaya ka na? Ha? <laughs>
Ako naman harap.
Iwan na kita.
Iwan ka na? Iwan ka na?
O, doon ka matulog. Doon ka matulog. Tabi tayo.
Ay, oo, siya matutulog na. Hindi pa kayo nagmakdo ni Ate Saysay, no? Ha? Umulan na naman. Ah, bukas. Ah, sino sama natin sa McDo? Ha?
Chay.
Tsaka? Sino pa? Sama mo si Ate Chichi?
Oo.
Oo. Si Ate Queen?
Sama din.
<laughs>
Sama
Si Kuya Jello din kasama din.
Ah, siya mag-drive? <laughs>
Oo.
Ay! Ay! Ang ingay! Ay! Bye! Pogi naman ang baby ko. Ha? Hmm? Ano? Bye-bye ka na. Bye-bye. Bye. Paano yung bye-bye, Nay? Bye-bye po ka, bebe. Bye-bye ka daw, bye-bye. Di tayo aalis. Aray ko. Aray, yun. Nangangagat talaga. Nangangagat. Oh, bye-bye. Bye-bye, kabebe. Thank you for watching. God bless, Mama. Chup, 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 chup. Chup, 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 chup. Ay, ang harot.